So good afternoon ka-D I Y. For today's video ka-D I Y, subukan natin tong simpleng tools na to para sa pag-thread ng P P R coupling. Lalagyan natin ng thread yung sa loob. Yan, so ito po yung tools na to. Tapos meron din tayong impact drill. Ito yung gagamitin natin. So yan, bubuksan po natin. So ganito po yung itsura niya, D I Y yan. Ito po ay papasok natin dito. Yan ka-D I Y. So yan ka-D I Y, yung ano natin, coupling na P P R, one half size. So ito na po yung threader natin. Uy, nahulog. So yan ka-D I Y, pasok na natin. Tapos dahan-dahan lang po yung yan o. Yan. Yan, ganun lang po. So yan, tama na po yan ka-D I Y. Pwede na po tayong tanggalin. Yan. Yan. So yan ka-D I Y oh. May thread na po siya sa loob. Susubukan natin kung papasok yung P P R pipe may thread. So yan ka-D I Y, ito na po yung P P R pipe. Pasok natin kung iti-thread natin kung iti-thread ba siya. So yan. Yan. Yan po ka-D I Y. Swak na swak po yung thread niya. Yan. Yan, okay na po yan ka-D I Y. O yan. Yan, swak na swak na po. So yan lang po yung simpleng video natin ngayon. Yan o. Pang thread ng mga P P R na mga elbow, ganun, mga coupling. Yan. Yan. So hanggang dito na lang muna yung video natin mga ka-D I Y. Bye bye.